Saling? Saling?
Ma'am, good evening.
Oh, kanina pa ba dumating ang kuya mo?
Ngayon-ngayon lang po.
Kumain na ba?
Eh, <laughs> hintay daw po kayo eh.
Ah, ano ba niluluto ni Upeng?
All you have to do is just put it right here. Look at the food. And sealed with wine soy sauce works well for me and for you too.
Hello?
Hello? Pare, si Rick ito.
O pare.
Pare, nandiyan na ba si Marifina?
Wala pa, hinihintay ko nga eh. Bakit?
Ah, padre, nanganak na si Ditas.
Ha? Nasaan?
Nasa Makati Med. Eh, huwag ka nang pumunta doon. Gusto lang niya ipaalam sa'yo.
Hindi. Kailangan pumunta ako.
Ikaw ang bahala. Baka magka-problema.
Hi, darling.
Kanina ka pa?
Kararating ko lang. Ikaw.
Kanina pa.
Dinner is almost ready.
Ah, babalik muna ako sa office.
Sa ganitong oras?
May abangan akong importanteng telex. I'll be right back.
Nakaayos pa rin ang lahat para anumang oras bumalik si Carlo, madatnan niyang gaya pa rin ng dati. Ayaw niya kasing ginagalaw ang mga gamit niya. Louie, mahal na mahal ka ng anak mo.
Madalas nga hindi ko napapakita eh. Ako may natatakot na baka mawala sa atin si Carlo.
Alam ko.
Itong mga nakalipas na araw. Dahil sa nangyari kay Carlo, nalaman ko, Mahal pa rin kita.
Huwag, Louie. Huwag mo akong guluhin. Kung naaawa ka lang sa akin.
Hindi awa ang nararamdaman ko para sa'yo. Totoo ang sinasabi ko.
Mula nung iwan mo ko at sumama ka kay Suzette, pakiramdam ko niloko ko ng buong mundo. Nalason ng buong pagkatao ko. Walang naiwang emosyon sa puso ko kundi galit sa inyo ni Suzette. Hanggang ngayon, galit pa rin ako sa inyo.
Hindi kita masisisi at wala na akong magagawa kung hindi umasa na lang. Sa kabila ng lahat ng nagawa ko sa'yo, umaasa pa rin ako na matututunan mo pa rin akong mahalin.
Bakit?
Si Carlo.
Oh, what about Andrew?
Oh, yeah. Okay kami.
Okay, ma'am.
Nagpadala ng roses.
Nasa amin na po yung
Delivery, miss. Saan po ang office ni Miss Nina Castro?
Doon, oh. Dumiretso ka lang.
Thank you.
Opo, ma'am. Sure na po yun.
I'm sorry, Harry. What were you saying?
Kami na pong bahala. Yes, ma'am.
Delivery para kay Nina Castro.
Straight ahead and turn right.
What else, ma'am? Opo. Okay.
Miss, delivery para kay Miss Nina Castro.
Can I just call you back?
Dun, oh.
May gagawin lang ako.
Yes, ma'am. Kami na pong bahala.
Sige, bye.
Yes?
Ah, delivery ho para kay Miss Nina Castro.
I'll take it. Salamat.
Aha.
Basta bigyan niyo lang po yung copy. Yes,
I'd also cry if I got flowers this lovely. Sana, ganito rin ka-sweet ng mapapangasawa ko.
Kamusta na si Andrew?
He just sent me flowers too. It's just that Andrew, he's nice, but he's a little boring. I'm sure you don't have that kind of problem with your husband, though. Para kasing si Enrique. He's so cool. He always knows what he wants and how to get it.